Matigas yung cellfone yan?
Ha?
Matigas yung cellfone yan? Ito?
Ay, ang ingay, ingay. <laughs> Si Daddy George natutulog. Ay, naghihilik si Daddy George.
Ay, nahihilig. Daddy George.
Oh, san, upo ka dyan, upo ka, sit down. Oh, san ka daw nagpunta?
Sa elephant.
Anong, sino kasama mo?
Mami.
Sino pa?
Ate.
Tsaka?
Si Mami.
Si Josh, di mo kasama?
Kasama ko.
Eh, si Leona. Si Leona ba kasama mo?
Kasama ko.
O, ano nakita mo doon?
Elephant.
Eh, may ubo ka pala. Bawal this, bawal sa'yo candy. Ha?
Ayaw.
Akin yan eh.
May tao yan.
May tao ba yan?
May tao.
Akin na yan, akin yan eh. Akin na. Akin na. Akin na yan.
Robot na.
Hmm, lobat na ba?
Robot na.
O, ano paano daw sabi ng elephant?
Sabi ko ng elephant.
Paano?
Ah!
Ganon?
Mm-mm.
Eh, ang monkey, paano? Ganyan sabi ng monkey?
Mm-mm.
Hindi ka naman dinuruan ng monkey.
Hindi. Ako nadura.
Hmm.
Hindi ako dinuruan ng, ng kururot ng, ng monkey.
<laughs> Ang kururot ni monkey. <laughs>